Welcome, Jollibee Calauag. Calauag ba to? Hindi. Dito Calauag. Kasi kung Calauag dapat yun. So, ayan. Dahil gutom.
Ayaw mo na po.
<laughs> Ay, naman. Ay, ano akin?
Hmm.
Daming food. Kakanin ka?
Oh.
Dito ka, oh, pila. Ay, doon oh, pila.
Ano ang kunin natin?
Akin spaghetti tsaka ano. You know.
Ito, ito, ito.
Chicken Joy, burger steak. Hindi. Spaghetti with fries, tsaka chicken.
May ano na yan, may kanin pa yan.
Hindi, walang kanin niya sa akin.
Ayun, may kanin.
Ayan oh, sa baba.
Nasa baba.
Ay, may kanin pala yung chicken.
Oo, may kanin. four hundred yun.
O, yan na lang. A. A. Chicken Joy, burger steak, spaghetti, and rice. A. A. O, yan na lang. Ayan, yung may rice, spaghetti. Dalawa tayo. Parehas tayo. Tapos, ano na lang, ang drinks na lang natin, ano, Royal. Royal. Ayun na. Ay!